Welcome back to my channel guys. Nandito tayo sa ating page, Lazada and Shopee Online Market. May tuturo ako sa inyo guys sa mga may-ari ng mga group o admin ng mga group para mawala ang post approval ng ating mga group para sa mga members natin na nagpo-post na kailangan pang aprubahan kasi medyo natatagalan bago maaprubahan. Ngayon, ang gagawin natin para mawala yung post approval ng ating mga group, eh, pupunta tayo dito sa setting ng ating Facebook group. Pupunta tayo dito sa setting. Yung setting guys, andito sa bandang taas, yung sa pag nakaharap kayo sa screen, nasa bandang kanan ng ating screen, tapos sa pinakataas. Ang gagawin natin guys, pipindutin natin yon at pupunta tayo dito sa pinakababa ng ating group. Dito sa baba, hanapin natin yung ating tawag dito, yung group setting. Hanapin natin yan at and then pagkatapos makita natin yan, pipindutin natin at pupunta tayo dito sa setting ng ating group. Dito sa manage discussion, meron dito yung post approval na nakalagay. Yung post approval na yan guys, kailangan natin pindutin para makita natin yung ating mga setting. Ayan, andyan sa setting na yan guys, yung all post, tapos yung anonymous post only at saka off. Ibig sabihin ng all post, ibig sabihin naka-on ang ating post approval sa mga post ng ating mga members. Kaya natatagalan tayo makapag-approve. Kasi minsan may mga trabaho tayo, hindi natin na-aprobahan agad ang kanilang mga post, kaya natatagalan. Ang gagawin natin guys, tatanggalin natin yung post approval na yan, o yung all post. And ang ating gagawin ay ating i-off yan. Yung anonymous post only na yan guys, ang ibig sabihin niyan, yung mga members na anonymous kung makapag-post. Kung gusto ninyong i-on yan, pwede. Ang gagawin natin guys, dito tayo sa off kasi tatanggalin natin yung post approval ng ating mga members. Ini-on ko yung aking post approval ng mga nakaraang buwan kasi nga may nagpo-post na mga porn. Kaya ini-on ko yun yung post approval. Kaya lang may trabaho na ako ngayon kaya hindi ko na magawang mag-on ng ating mga post. Hindi ko na magawang maaprubahan agad-agad. Kaya ang gagawin ko na lang, kasi nga busy na ako, kasi nga may trabaho na, ang gagawin ko na nga ngayon ay aking tatanggalin yung post approval. Aking ita-turn off yung ating post approval para dito sa group na to. Dito tayo guys sa off. Ayan, tapos ang gagawin natin dyan, i-save natin yung off na yan. Ayan. Tapos, okay na yan guys. Pwede na kayo makapag post ng walang aantayin pang post approval galing sa inyong mga admin o galing sa may-ari ng mga group. Ayan, ginawa ko niyang i-off para lahat ng inyong ipopost ay hindi na mag-aantay ng approval para galing sa akin. Lalo-lalo na sa mga bagong members ng aking group, ang Lazada and Shopee Online Market guys. Ayan, pakibisita ang aking page. Meron na tayong 102,000 members at araw-araw ay dumadami pa ang ating mga members. 102,000 guys. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong support sa aking group.
Kung hindi dahil sa inyo guys, hindi dadami ang ating mga members, hindi dadami tayo dyan. Kaya lang ang ginawa ko niya, kaya ino-on ko nung nakaraan eh may mga nagpo-post ng porn ngayon eh hindi ko na maasikasong mabantayan, kaya ini-on ko na lang ang ating ini-off ko yung ating approval. Ayan, Lazada and Shopee online market guys, pakibisita sa Blue App at mag-join na rin kayo guys. Meron na tayong 102,000 members at dumadami pa. Ayan guys, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta at pagtangkilik sa aking group. Sana guys eh mabisita nyo ang aking group sa ating Blue App and mag-join na kayo guys para makapag-post ng inyong mga paninda, ng